Yan, ka-success. Samahan mo na ako magtimpla ng kape. Ayan. Maglagay tayo ng kape. Black coffee yung tinitimpla ko, guys. Ito. Yan sa akin, guys. Lagay natin. Tapos, kunin natin yung hot water, guys. <clears throat> Ito. Ito, lagay natin. Ganyan ako magtimpla ng kape, guys. Tapos, hindi ko muna siya pinupuno. Tapos, iyan muna siya. Ihalo. Tapos, pag okay na siya, dun mo siya pupunuin. Yan, ganyan ako magtimpla ng kape, guys. So, bago tayo mag-computer, bago tayo mag-umpisa, timpla muna tayo ng kape. Ayun. Punta na tayo sa kwarto natin para mag-umpisa na tayo.